Okay, Sniper version R. Ayun o. 155R. 2024 na to, papi, no? 2024 model. Okay. Kasi nag-post kami ng ano eh, ng Sniper version 4 eh. Marami nagalit. Yung mga naka version 3. Okay. So, idle natin, ang AFR natin is 14.5. Okay. Game. Normal yan, guys. Okay, kung papansin natin, limit agad. Di ba? So, yan ang i-adjust natin. RPM limit, fuel correction, saka ignition timing. Okay, ang pipe nito, TRC. Yun, oh. Okay, ilan odo? 8515 odo. 11.7 ang AFR niya. Wide open throttle. Okay. Remap tayo. Papi, ECU code. BNBO. Bago. Okay. So, nasa ano to? Nasa 2024. Okay. Wait lang. Kaya natin ha. Yamaha MX King 2024. Ayun, sa baba. Ayun, BNBO. Okay, game na. Fuel, IGT, limit. Yan ang gagalawin natin yung tatlo. Ano? Flush. Successfully. Okay. Eh, pa-reading. Okay, painit makina. Siyempre, importante. Nasa operating temperature para makakuha tayo ng tamang AFR. Basic. So, importante, meron tayong autobank adapter. Ayan, TRC meron na. Oh. Ganda ng weld. Ayan, TIG weld. Mainit na. Okay, bye. Parang gusto lumipad ah. <laughs> Dahan-dahanin mo. Hindi, okay lang naman. Talaga lang gusto niyang umalis. Talaga lang gusto niya lumipad talaga. Ano, nakuha mo?
13.
Hindi ko na video. Video natin. Isa pa.
Sabi ko sa'yo,
Sige, banata mo. Stock gulong, guys.
Yabang mo ah. Okay. Ang tawag doon, isang chamba. <laughs> Nakachamba na naman tayo, one hit combo. Okay, na one hit natin. Na one hit. Okay, dyno time. Pagkatapos ng remap, dyno. Okay. Okay, gear ratio 3.34. Wait lang. Iba-ibang motor, iba-ibang gear ratio. Promise. Timing. Good. Ano pakiramdam mo, Joko? Malakas? Ba? Napatango si Joko. Okay, wait lang. 19.7. My goodness. Wait lang. Ayun oh. Oh. <laughs> Remap lang ang baon. <laughs> Remap lang ang baon. Ayun oh. Dating na sila. Good. I-20 mo na, Joko. Ha? Malakas? <laughs> Sabi niya, okay. 19.8. 10,373 RPM. Isa pa, Joko. 20 mo na. Woo! 155R. Pogi. Sana all. 20 mo na, Joko. 20 mo na. 19.8 talaga. Okay. So, 0.2 para sa 20. Okay. Ay na, maninibago siya dito. Okay, basta tamang remap. Maraming mapapasaya, promise. Papi, shout out.
Shoutout po sa ano, sa papa ko na hindi ako pinayagan dito. Pero
Change oil lang daw, change oil.
Papi, change oil lang, napauwi sa remap, ano. <laughs> Okay, Papi, thank you. Okay, Papi, thank you ah. From Llanera, Nueva Ecija.